Bago po yung pamamaril, eh, nagugat po ito dun sa pagpapaputok ng boga dun sa bahay, malapit dun sa bahay, dun sa place ng bahay ng mga biktima.
Opo. Nung? Okay.
Kasi itong suspect po at yung mga biktima ay magkapit-bahay lamang. So ito pong suspect natin is pumunta dun sa bahay ng biktima para sitahin yung nagpapaputok.
Opo.
Then nadatnan nga niya dun yung isang biktima na nagkasagutan sila, yung lalaki.
Oo, oo,
Then ito namang isang biktima is yung babae na nanay nung isang biktima. So mag-ina po ito kasi itong dalawang biktima na to.
Opo. Oo, may bata pa ako nakita sa video.
Opo, bali po anak ng suspect po yun.
Anak naman. Okay.
So yun po,
Parang nagtatalo-talo sila, parang kinakantyawan pa yung pulis, parang gano'n?
Opo. Opo, parang nainsulto siguro.
Ayun, okay.
So hanggang nagkasagutan yung anak niya saka yung matandang biktima, yung babae.
Opo, opo, opo.
So doon na yun nag-trigger yung siguro nawindang yung isip niya doon niya pinaputukan ng baril itong mga biktima.
Opo. Pero sa ganung pagkakataon ba, kailangan ba muwendang ang isipan ng isang pulis?
Hindi po.
Hindi po, opo.
Maling-mali po yun kasi alam niyo naman po sa atin sa maximum tolerance po tayo palagi.
Opo, may training kayo dyan eh. Yes. Oo, oo. At saka hindi naman armado ho si Ginang Sonia Gregorio at saka si Frank Anthony Gregorio.
Opo, kasi ang paggamit po ng baril is last resort lamang po yan kung yung buhay ng isang pulis is under imminent danger.
Opo.
Mhm.
Opo. Pero ang sabi po ay meron ng alitan yung mga yon?
Bali, according po dun sa witness, eh, mahigit isang taon na yung usapin nila dun sa land, sa lupa, yung right of way.
Ah, ayun, meron na. Meron na. Oo, oo.
Opo.
Opo, kung saan yung suspect is nasa unahan yung bahay niya at yung biktima nasa looban.
Mm. Mhm.
Ayun, okay.
Opo.
So nakarating na po yan sa barangay, nagkaayos na sila.
Right of way. Oo.
Mhm.
Bali po, ang napag-usapan doon is magbibigay ng yung kasya yung isang sasakyan doon sa right of way,
Right of way.
Mhm.
papasok, yung four wheels, ganun.
Kanino ho yung right of way na yon?
Bali po, hindi naman po nila pag-aari yon, kundi pareho po.
Ah, hindi pareho.
Mhm.
Bali papasok po yung kasi. So may ibang may-ari noon at napag-usapan na yun. Ang problema doon, nagkataon yung suspect, pinabakod niya yung bahay niya is hindi po kasya yung, hindi makakadaan yung isang sasakyan.
Sasakyan. Ah, pinabakod niya pero
Hmm.
So hindi nasunod.
hindi ho kanya yung lupa.
Hindi naman po. Doon sa bahay niya, according doon sa witness po is sa
Witness. Okay.
Mm.
kanya yung lupa doon sa bahay.
Okay. Oh.
Opo. Ano na pong balak natin na Colonel, dito po kay Police Senior Master Sergeant Jonelnuesca, ano pong ikakaso natin laban sa kanya?
Ito po, piniprepare na po namin yung kaso for double murder.
Mhm.
Then Of course, yung pong administrative case niya, automatic kasi member po siya ng PNP.
Mhm.
Mhm.
So magko-conduct po yung Internal Affairs Service ng PNP ng motu proprio investigation for the admin case.
Okay. So ano pong status niya ngayon? Nasaan po siya? At ano pong status?
Andito po siya ngayon sa custody namin and later dadalhin namin po siya sa piskalya for inquest.
Mhm.
Opo, sumuko daw naman ho.
Mhm.
Opo, along the way, kasi tiga Urdaneta City po ito, so along the way, naisip niya siguro na umuwi sa Urdaneta kung
Ah.
Mhm.
Ayun.
saan doon siya pinanganak.
Pero ang residence niya siya sa tarlac.
And dito po sa Paniqui, dahil tiga rito po yung asawa niya, may bahay na po siya rito.
Mhm.
Pero pinanganak po ito sa Urdaneta City.
Ayun.
And then sumuko siya sa Rosales Police Station.
Oo.
Mhm.
Madadaanan po kasi ito Rosales going to Urdaneta. Maybe naisip po niya na sumurrender na lang.
Opo.
Mhm. So inamin naman din po niya na ganito talaga ang nangyari. Anong paliwanag ho niya sa inyo?
Opo. Opo, aminado naman siya and yun nga, sabi niya eh, nung nakita niya natalo yung anak niya tsaka yung matanda, doon na yung nagdilim yung paningin niya. Kaya hindi niya nakontrol yung sarili niya.
Meron ho bang unang pagtatalo yung anak ng pulis?
Bali po, makikita po doon sa nag-viral na video is nagkasagutan yung matanda na biktima at saka yung anak ng pulis.
Pulis.
So, yan po ang ugat.
Ah. Yun ang unang pagtatalo.
Opo.
Oh. Pero ang ginamit ho ng pulis ay yung kanyang service firearm?
Opo, yun na issued firearm po niya according to him.
Okay. Okay.
Ano na lang po ang paalala ninyo, Colonel, na hindi na maulit ito, yung mga ganito sa hanay ninyo?
Opo, sa mga kasamahan po natin sa pulisya, eh, dapat self-control. Kasi nga, maximum tolerance tayo, tayo yung may armas. Kung merong umagrabyado sa atin, meron namang right forum dyan, pwede natin kasuhan. Not to the point na gagamitin natin yung baril natin.
Mm.
Opo. Yung anak ho ng pulis ay minor de edad, tama ba?
Minor pa po yun.
No, minor. Okay. Colonel, maraming maraming salamat po sa pagkakataon. Good morning.
Yes, sir. Morning po.